¿Qué huevo es este?
De gallina.
¿Gallina o qué huevo es este? Na lang hindi natanim. Naitanim ni Leslie O. Si Leslie O, Leslie O na mas. Yo, Leslie O, yan na. Kanina pag-entry namin biglang umulan. <laughs> Kaya takbuhan kami ni Leslie. Kaya ngayon nakapayong si Leslie. <laughs> Tinatanong ko pa lang kanina biglang umulan. Uh, kaya pinatila muna namin kasi kanina malakas. Ngayon maambon na lang. So kaya di pa na pwedeng ipagpabukas to dahil uh, paggabi na rin. <laughs> Kaya ito, uh, mamadaliin na namin ni Leslie yung pagtanim ng uh, mga papaya. Leslie O, vamos plantar papaya oy. Yan, may guantes din ako rito mga kaluts. Oh. Yan, ah... Uh, ito, kumuha pala ako ng ano, ah, kumuha pala ako ng uh, maitim na lupa. Kasi mga kaluts, itong ano ni Madam, Madam Kang, itong mini farm niya, yung taniman niya rito, kalahati, uh, medyo puro graba. Hindi maganda, hindi ganun kataba yung ano, yung gitna nito kasi puro graba. Sa kabila medyo okay. Kaya ngayon nilagyan natin ng ano, ng ito. Oh. Itong itong uh, itim o fertilizer yung pinaganohan, pinagsigaan. Yan, bali one, two, three, four, five, six, seven. So nasa ano na rin. Ah, nasa twenty mahigit na yung uh, tataniman natin ngayon. Sinukatan natin mga kaluts kasi yung kay Miguel ay one hundred fifty centimeter, one and a half meters siya. Pero ito, ginawa natin, ano lang siya, bali pumalo lang siya ng four feet. So one hundred twenty-two centimeter. Ngayon, uh, tayong nagbungkal, si Leslie naman ang uh, magtatanim. Pero kukuha muna tayo ng punla doon, Leslie. Uh, de grande, ah. Uh, so, lagyan natin. Kasi para mas lalong mataba yung mga tanim natin, Leslie. Oh. Yeah. Tamang-tama, umulan ngayon. Kaya hindi na tayo nagdilig para sa pagkuha ng mga punla ito. Sumasama yung ugat para hindi malanta mga kaluts, gaya nung ginawa natin ginawa na Don Miguel. Kasi ito pang ano namin, pangalawa ng uh, ano uh, baryo na nataniman. Uh, ayun, sabi nga sa kanina, ito. Uh, sana lahat um, maraming ibunga, di ba? Para naman uh, kumita naman sila. Kasi uh, sinabi ko naman na uh, mga nakaraan na kailangan na uh, mapabunga nila kasi mas uh, kikita sila dito kasi halimbawa kung malalaki yung bunga-bunga, isang peraso pwede nilang maibenta ng uh, five hundred o uh, mil o one hundred sa pera natin. Hanggang sa mas malaki pa pwedeng uh, mil five hundred o one hundred fifty pesos yung maibebenta nila. Kaya kikita si Leslie dito, si Leslie Yo. Ngayon, uh, sasampulan natin na si Leslie, then uh, siya magtutuloy. Gaya ng ginawa natin kay Miguel, uh, pinangunahan ko yung uh, paano magtanim tapos siya na ang susunod para may guideline sila.
Ito, piliin natin yung malalaki kasi uh, kay Madam Kang to. Kailangan mapatubo natin ng maayos. Leslie O. Oh. Yan, tara Leslie, dito tayo. So dito pala may guantes ako. Yo tengo aquí. Yan. Para naman na <laughs> kaso marumi na yung kamay natin. Si Leslie na lang mamaya magtutuloy. Si Leslie O, di ba? Marami na nakakilala kay Leslie O. <laughs> Adik yung Madam Kang ko, Madam Kang. So mga kaluts. Pang ano to? Pampa, pampanganak na ano. <laughs> Na guantes. Ito, tara Leslie. Leslie, yo un, hacer una muestra. Después tú uh, cons, uh, conseguir, okay?
Ujú.
Tara. Yan, Leslie, este. Oh, Leslie, oh, Leslie, oh. Leslie, esto tiene dos, ah.
Mm, ujú,
Este, así, cuando tiene terreno, no hace falta para solo echar así, ¿ok?
ujú.
Mm, solo poner así y tapa, ¿ok? Kasi kung walang lupa yon, pwedeng idiin ng konti yung kanyang ugat para kumapit sa lupa. Pero ito dahil uh, kinuha naman natin na may ugat na, uh, siguradong tutubo to kasi hin- hindi na molesta o hindi na ano yung kanyang ugat, yung kanyang raisin. Yung ugat niya na bunot natin ng maayos. Kaya ito. So napakadami kina Miguel, nakapagtanim tayo ng uh, kulang-kulang twenty-five kasi binilang namin nineteen lang, nineteen. Pero naka, after nung video namin, uh, na, nagdagdag kami ng mga araw na six, kaya naging halos uh, twenty-five din. Ngayon, sabi ni Miguel, meron lang isa na medyo hindi tumubo. Kaya uh, sa susunod, pagbalik natin doon, uh, i-re-replanting natin. Yan, uh, avisa tu Leslie na, como yo plantado.
Ajá.
Ahora tú pwede... No, yo uh, terminar este tres, okay?
Ujú.
Ilan pa itataniman ni Leslie? Ito pa pala Leslie, may isa pa rito. Leslie. One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, Teka, mali. <laughs> Lawid na dito tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, quince. Yan, may tataniman na quince si Leslie. Kukuha pa tayo, Leslie, oh.
Hmm?
Para ikaw na ang magtuloy. quince. Ito ba, plantar quince, Leslie?
Uh-huh.
Hmm. Ito, malalaki rito. Yakalat ko na tapos. Siya na ang magtatabon. Kasi green thumb daw di si Leslie din eh. Maganda yung pagkakapunla ko dito kasi nakalinya. Kaya pare-pareho yung agwat mga kalups. So, okay, ah, ilan na? Oh, Leslie, it's your turn. Uno. Kasi na, naglagyan ko na lahat. Ngayon itatanim na lang ni Leslie. Suot mo yung mahiwagang guantes. Yan. Marami-rami rin to. Halos kasing dami ni Don Miguel, yung tinanim namin kina Don Miguel. Ay, kay Leslie, ay. <laughs> It's Leslie O turns. Yan si Leslie O. Hmm. Hmm, bilis ni Leslie. Tapar bien, Leslie, para ba? Yeah. Yan, di na kami magdidilig. Libreng dilig na mga kalos kasi naulan. Okay, sabi yan. Vamos de otro. Yan, sa kabila naman. Ito. Leslie, aquí. Yan. Hay que de raízen un poco. Ah, ah, sí. No, sí, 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 sí. Mm. Yan, Leslie O, masipag si Leslie O. Saca de hierbas. Solo, yan, tanggalin mo yung damo. Solo de terreno. Mm. Leslie O, Leslie O, Leslie O. Leslie O, Leslie O, Leslie O. <laughs> Paulan na lang naman, Leslie. Ahí viene más lluvia. Acaba de salir lluvia, ahora viene más. Yan, may green thumb daw si Leslie O. Ito, okay, Leslie. Yan, yan, yan. Leslie O, Leslie O. Yan talagang uh, dugot, pawis, ulan. <laughs> Yan, dapat mapatubo yan, Leslie, ah. Back reserve yan, ah. Ay, kiresar. <laughs> Idalangin mo na tumubo yan, Leslie O. <laughs> Yan. Importante kasi mga kalos, tumubo sa hindi. Pero kasi ano natin dyan, ang goal natin ay magsipag sila magtanim. Pero mas maganda kung ma-motivate talaga sila. Kung makita nila ang daming ano, di ba? Oh. Yan.
Kasi hindi ano yan, talagang maganda yung pagkaka ng lupa. Tapos yung pagkakapunla natin, makita nyo, di ba kung paano ko pinunla mga, mga papayang yan. Hmm. Si Leslie O, Leslie O. May mga nagsabi na kamukha niya daw si Miss Manny Leslie. Yan, Leslie, vamos. <laughs> May pang-spray pa kami lamok dito, oh. Yan, yan. Yan. Okay, Leslie. Hmm. Linisin natin, Leslie, oh. Ay. Hmm. Kailangan lang lagyan ng stick. Oh. Ay. Hmm. Ito aquí ahora. So, dos yan, ah. Vale, plantar dos. Yan. Leslie, oh, Leslie, oh, Leslie. Yan, konti na lang na Leslie. Falta poco para terminar. Aquí. Ito, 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 Leslie. Leslie. Mm-hmm. Sipag naman ni Leslie. Ito, mabait tong bata to kasi siyang naiwan lagi sa bahay, siyang naghuhugas ng plato. Tapos ito, pag nandito ako, tinutulungan niya ako magtanim. Kaya naman, ang sipag. Kaya gusto gusto samahan tayo. Yan pa. Yun, oh. Ah, ay masakit. Yan yung talbos ng kamote natin. Sa tabi na ng papaya ngayon. Ah. Yan, at least nakapagdala tayo ng guantes na pampaanak <laughs> na ginagamit ng mga kumadrona. Yun. Dito kasi, di ko muna tinanggal yung kalabasa. Sayang kasi. Tinatalbusan namin ni Leslie. Hmm. Sa, ang mapayan to, pag nagbunga lahat, twenty mahigit, di ba? Kung magbunga, sabihin na natin thirty, isang ano. So, ang daming may bubunga na ito. Leslie, ay mas. Kaya daw, okay. Ah. Yeah, okay. Yan, nasa gitna na ng kalabasa. Kahit di nagbunga yung kalabasa, okay lang. Kasi natalbosan naman at ito may kapalit na, papaya na. <laughs> Ito, magaganda na rin yung tubo ng mga ano namin. Ito, papaklining ni Madam Kang. Ito, lalaki na rin ng mga saging, oh. Mga ilang buwan na lang, magbubunga na to. Yan, ilan na lang, Leslie? One, two, three, four, five, six. Solo size, Leslie. Tapar bien. Ayan. So, takpan mong mag- maigi para sure ball. Sure ball. Siguro va a crecer. Atrás, poner atrás. Atrás, ya.
Sí, ese también. Mm-hmm. Yan, maulan na, Leslie. Oh. Yan, oh. Ba, nabasa na yung mga camera natin. Buti uh, waterproof yung ano natin, yung camera natin. Pwedeng mabasa. Yan, Leslie, aquí. Yan, falta poco. Yan. Ay, ay mas aquí. Size, meron pa pala dito. So, siyam pala kanina. Ang dami. Dami natin papaya. Mga kaluts. Pag tumubo to.
Huevos.
Huevos?
Ajá.
Ay, ¿qué huevos este?
De gallina.
¿Gallina o... ¿Qué huevos este?
Yo creo que la
¿Gallina o de serpiente? ¿Ha?
Serpiente.
<laughs> No. Vamos aquí, Leslie. Mm-hmm. Di ko alam mga kaluts kung anong itlog to haliit. Tapos parang gumugoma siya. Nakakatakot naman. Ay, poner Leslie atras. Atras. Yeah. Solo falta. Yan, ito, ito pa, ito pa Leslie, oh. Yung munggo natin malapit na rin magbunga, oh. Lumalabas na yung bunga. Ito na, si Leslie.
Gusano.
Ha?
Gusano.
Gusano? <laughs> Natakot siya sa bula. Tapar man, un poco ahí. Ayan. Hmm. Ay. Falta dos, Leslie, oh. Yan. So, dalawa na lang hindi natanim. Naitanim ni Leslie, oh. Si Leslie, oh. Leslie, oh, na masipag, na mabait, maasahan. Sayang ang bata na to. Pero si uh, tiwala naman tayo kay Madam Kang na kaya niyang ano to, uh, isalba sa kanyang uh, pag-aaral. Pero sayang yung bata. Kung may ano sana, may mapag-aralan siya na maganda o magkaroon ng degree sa college paglaki niya. Kasi mabait siya, mabait mga kaluts. Hindi naman dahil siya binablog natin. Uh, kung, kung hindi naman mabait, sasabihin ko naman, hindi naman. Alam niyo naman, di ba? <laughs> Mahirap yung magsabi ng hindi totoo. Magsinungaling na sabihin natin, ay hindi okay, okay, tapos hindi naman pala. Kasi uh, alam niyo naman, gusto kong nagsasabi ng totoo sa kanila kasi mahirap naman, di ba, na sabihin natin, okay, okay, tapos hindi naman pala. So si Leslie, ang galing ni Leslie, oh. <laughs> Leslie, ang galing. So mga kaluts, ito, tapos na yung pagtatanim namin sa Ikundi four. So abangan nyo yung mga susunod pa namin na natataniman dito rin siguro o sa kung si, sinong mag, uh, gusto, sino man gustong magpatanim ng papaya ng uh, dwarf. Yan, kaya abangan nyo mga kaluts yung mga pagtubo nito. Yan. Bye Leslie, gracias por uh, plantar. Okay, bigyan, lagyan na natin ng tusok, Leslie. Okay mga kaluts.